Dear Madam Native Filipina, isa po ako sa mga followers mo at idol na idol kita. May story din akong gustong i-share. Please hide na lang my identity. Ako'y isang senior citizen na, never been married, at may mga anak. Pero nag-asawa na po silang lahat. Hindi ko alam kung paano ko ibahagi ang kwento ko tungkol sa aking mga AFAM. Sana mabigyan niyo po ako ng idea kung ano po ba ang tamang gawin. Ganito pala ang sitwasyon ko ngayon, madam. May boyfriend po akong AFAM na European. Mag 1 year na po kaming magka-LDR. Mabait po siya. 60 years old. But he doesn't look his age. Gaya ko din siya na inaalagaan ng maayos ang sarili. Yes, madam, I do lots of workout. And I always stay happy kahit madaming problema. Madam, to make my story short, si AFAM hindi niya alam ang tunay na katayuan ko sa buhay na kahit papaano stable naman ako. Until nagka-pandemic. Doon na naghirap ang business ko pero surviving naman. So dahil lagi kitang napapanood ay naisipan kong ibahagi ang kwento ko. Ang AFAM kong taga-Europe. Pupunta siya dito ngayong August. Lagi po kaming magka-chat at every now and then walang mintis. Nagbibigay din siya ng pera. At sa totoo lang, malaking tulong po siya. Nagwo-worry lang po ako kasi nakulong siya dahil nakapatay siya. Napatay niya po ang lalaki ng asawa niya. Nasa military siya dati at ngayon ay retired na. Pinagdusahan niya na din ang naging kasalanan niya sa kulungan. Dahil ngayon ay nakalaya na siya at may pension naman. Nag-divorce na sila ng kanyang asawa. Sabi niya kukunin niya ako at dadalhin sa Europa. Yan ang plano niya, tapos kukuha daw siya ng permanent resident para sa akin. Gusto niya na makasal kami. Pero nagdadalawang isip ako, madam, kung papayag ba ako o hindi. I need your idea and advice. Madam, may i-share na din ako tungkol sa isa ko pang manliligaw. Taga-India po ito. Mas bata po siya sa akin. Mga 42 years old na po siya. Businessman at napakabait. Nakilala ko din sa dating app. Gusto niya ako at pupuntahan daw niya ako in person. Pero hindi pa ako nag-oo kasi nag-aalangan ako sa dami ng plano niya. Papakasalan din daw niya ako. Wala daw siyang pakialam kung may edad na ako sa kanya. Dahil madam, hindi siya naniniwala sa agwat ng edad. Basta ang alam niya ay nagmamahal lang siya. Hingi ako ng advice kung sino ba dapat ang pipiliin ko sa kanilang dalawa. Nagugulo na din talaga ang isip ko minsan. By the way, madam, si Indiano pala ay stable na sa buhay. May sarili na din siyang negosyo, bahay at mga sasakyan. Handa daw siyang kunin ako.
But gusto niya na magpunta muna kami ng Thailand. Tapos di diretso daw ng India. Ano ba dapat ang gagawin ko, madam? Sino ba talaga sa kanilang pipiliin ko? Dahil parehas po silang porsigido, pero wala pa akong napili. Maraming salamat, madam, at sa iyong mga taga-subaybay sa inyong mga payo. Hello, Madam Letter Sender. Actually, na-vlog ko na po ito before. So, I did a little research again just to make sure na tama ulit ang sasabihin ko kasi nakalimutan ko na yung mga pinagsasasabi ko noon. So, ito ang sinabi ng Google ha. Dahil nga may kaso si AFAM na murder before. So ito, ang sabi ng Google, the following classes of aliens are not allowed to enter in the Philippines ay persons who have been convicted of a crime involving moral turpitude. So ano ba yung mga kaso na pasok sa moral turpitude? So, crimes involving moral turpitude include murder, rape, and robbery. So, ibig sabihin, pasok ang kaso ni AFAM bilang isang murderer na hindi pwedeng papasukin sa Pilipinas. So, si AFAM na European hindi makakapasok sa Pilipinas dahil sa kaso niya, makukonsider siyang threat sa people of the Philippines. At yun ang hindi allowed ng government na makapasok sa bansa natin. Ngayon, madam, naalala ko, nung na-content ko ito noon, may nag-comment. Ang sabi niya sa comment na may kakilala daw siyang isang European na may kaso din daw murder. Ngunit nakapasok siya sa Pilipinas. Pero madam, I don't know why ha. Maybe may under the table na nagaganap kaya nakapasok. Or kaya naman hindi dineclare na may nakaraang kaso kaya nakalusot. Kasi sometimes no, hindi naman kasi tinatanong lagi no, yung bang paglapag mo tinatanong ka kaagad na oh may kaso ka ba, ganito ganyan. Minsan hindi ganyan. So may nakakalusot talaga. Minsan pachamba-chamba na lang no, kung talagang matsyempohan ka na ma-check ka na mahuli ka, may kaso ka pala, hindi ka talaga makakapasok. Kaya siguro yung iba nakakalusot. Pero basta madam, kung gusto ni AFAM na pumasok sa Pilipinas, subukan niya muna kung makakapasok siya. Pero madam, hindi ka ba natatakot? Alam ko namang may chances na magbagong buhay ang isang tao. Kaya lang, kung ako ang nasa sitwasyon mo, mag-aalinlangan ako talaga dahil baka seloso siya. No, syempre, pag ang utak ng tao na kontrol ng demonyo, nakulagot talaga, nakakatakot. Syempre, nakapatay na siya noon. Well, meaning, hindi na mahirap na magawa itong muli. Madam, desisyon mo kung willing mong itry at may big trust ka sa kanya. Wala kaming magagawa dyan. Basta, before ka magdesisyon, dapat maging honest ka din sa mga anak mo. Magsabi ka ng totoo sa kanila at pakinggan mo ang kanilang mga sasabihin. Anyway, madam, hindi naman ganun kadali ang mga gustong mangyari ni AFAM na kunan ka ng permanent residence. Siyempre, kailangan niyang magkaroon ng enough income para makuha ka sa Pilipinas. As you mentioned, may pension naman siya, pero ang tanong, enough ba?
No? Kasi pag ang isang tao, no, na mag-i-sponsor, dapat meron siya capability to sustain your needs. Kasi hindi naman ikaw agad-agad makakapag-work doon, no? Siyempre, Europe yan. I don't know where exactly in Europe, but at least I know that in Europe, iba't iba ang lingwahe, no? At most of them, before ka makakuha ng permanent residence or citizenship, you are required to learn their language, blah, blah, blah. Isa pa, hindi ka naman makakakuha kaagad ng permanent residence, no? Na si AFAM ang kukuha, hindi naman ganun. Kasi ang una talaga niyan, residence permit lang muna. At meron silang required na years, kung ilang years ka nang naninirahan doon, bago ka makakuha ng permanent residence. Basta may mga requirements pa yan. But the most important, kapag i-sponsor ka ni AFAM para makakuha ka ng green card or yung tinatawag na residence permit, kailangan niyang magkaroon ng required income. Dahil kung hindi enough ang kanyang income, then he needs to get job again. Madam, maipapaalala lang ako sa iyo ha, na kung ikaw ay isang spouse, no, kung ikaw ay asawa or fiancé ng isang foreign nationals, ay kailangan mong kumuha ng CFO certificate. At doon, i-interviewin ka po. Kasi ito po ay isang guidance and counseling. At once malaman nila na may kaso yung AFAM mong murder, well, good luck na lang sa'yo kung bibigyan ka ng CFO certificate. Dahil kung hindi ka bibigyan ng CFO certificate or sticker na yan, automatic offload ka. Hindi ka palalabasin ng immigration sa bansa. So ito ha, para mas maintindihan, ito ang meaning ng CFO. CFO means Commission on Filipinos Overseas. Guidance and Counseling Program is a distinct program of the Philippines government which aims to protect the welfare of Filipino spouses, fiancés, and other partners of a foreign national, former Filipino citizens or Filipino dual citizens who plan to migrate. Basta yun na yun, madam. Ang dami ko nang nasabi dito, madam, ha. Kaya dapat yung AFAM mo, mag-research din siya kung posible bang mangyari ang mga pinaplano niya. Dahil sa nakaraan niya, no? Makipag-usap na siya sa mga authorities doon sa bansa niya kung posible ba siyang makasponsor. And if ever na makalusot siya sa Pinas, basta madam, mag-ingat ka lang talaga at sabihin mo lahat sa iyong mga anak. Mas kilalanin mo pa talaga siya kasi nakakatakot talaga yung nakaraan niya, madam. Well, doon naman tayo sa Indiano na porsigido din. Choice mo din naman kung susubukan mo kung talagang totoo ba yung mga plano at mga ipinangako niya sa'yo. Papuntahin mo muna ng Pilipinas, tapos travel kayo ng Thailand, and then India, tapos balik ka ulit ng Pilipinas. So, nakapag-travel ka with him.
Tama yan, madam, para may time kang kilalanin siya kasi magkakasama kayo, magbabanding kayong dalawa. Basta mag-ingat ka lang din ha. At kung takot kang mag-travel, baka naman pwede mong sabihan si AFAM na may isama ka. <laughs> Isama mo yung isang anak mo. Nakadepende ang lahat sa iyo, madam, dahil ikaw ang makikisama sa kanila. Ikaw ang mamimili kung sino ba talaga sa tingin mo ang karapat-dapat at kung saan ka magiging masaya. Ikaw na ang magtansya kasi ikaw ang nakakausap nila, hindi kami. Nakikimarites lang kami sa love story ng AFAM mo. Ah, basta madam, sa lahat ng mga pinangako ng dalawang AFAM mo, tingnan na lang natin kung sino sa kanila ang tutupad sa mga pangakong isinaad sa iyo. Tsaka ka na maniwala sa mga pangako nila kung nandyan na sila sa harapan mo. At isa-isang tinutupad ang lahat ng mga ipinangako sa iyo. Good luck, madam. Sana nakatulong kami.